Ito, gawing EDSA, kasi ito bike lane to eh. Rush hour ngayon, uwi na. Pero nagkataon na nandito yung mga enforcer ng MMDA. Sila ngayon ay naniniket sa mga rider na napapadaan dito sa bike lane. Kaya yan, dahil dyan yung mga siklista doon na sa sidewalk dumadaan dahil nga dito sa mga riders. Ito kasing bike lane ay nakadesignate ito para sa mga siklista, hindi sa mga riders. Ito, katulad ito, riders to, nandirito siya, hindi siya gumawi rito. Pero itong mga riders, ayan, tinitikitan sila ngayon na MMDA. So, para sa mga kapwa ko riders, ako riders din ako, para makaiwas tayo sa mga ganitong senaryo, eh wag na nating pilitin yung sarili natin dumaan dito sa bike lane kasi pag natsyempohan tayo, katulad itong mga riders na ito, nagtsatsaga sila sa traffic, nandito sa EDSA talaga. So mahirap kasi pag natsyempohan kayo ng enforcer, ticket, penalty. Ayan. Ito pa, yun pa. So katulad itong siklista, dahil nakarang itong mga,
Thank you po so much.
ayan, yan, yan.
Iwasan sila. Kayo na pa nasa likod.
<laughs> So, ayan, itong siklista dito na dumaan sa sidewalk dahil nga sa mga rider na dumadaan dito sa bike lane. At may napansin ako na riders na babae na, ayun, sumingit din dito, natikitan din siya. Along EDSA ito, bahagi na ito ng ano eh, mga dito sa Mandaluyong, kung di ako nagkakamali, pa-Ortigas na kasi doon eh. So dahil may mga ano, bike, yan, motorcycle, yung siklista nasa sidewalk na.
Sir, paano yan? May <laughs> napagaway ka rito. Oh.
Tanggapin na lang po.
<laughs>
Sir, makikita lang, sir. Come on! Sir, excuse lang, sir. Oh.
Ayan. Itong mga ganitong electric, parang hindi naman ata sakop, kaya hindi sila matitikitan. Ayan. Ano, sir? <laughs>
Eh, mga pasaway kasi.
Anong ano ka? Anong NGO ka?
Sa MCRAC ako, Task Force Disiplina.
Task Force Disiplina, NGO, ano, ayan, ayan, traffic unit, volunteer na tumutulong din dito para, ano. So, yun. Kaya sa mga kapwa ko rider, ay iwas-iwas na tayo rito sa bike lane kasi, oh, nagmamadali tayo dahil traffic. Pero mahirap kasi kapag natsyempohan tayo ng mga enforcer tulad ng itong MMDA enforcer na nagkataong nandirito, ay talagang maninikit at maninikit talaga sila o manghuhuli. So yun, at alis na tayo. Anong masasabi mo?
Masasabi ko yung mga ganyan dapat. Alam nilang bike lane yan eh. Hindi naman para sa motor yan. Kaya dapat ngayon, tama lang yung ginagawa ng mga MMDA na hulihin yung mga yan. Dahil yung mga nakikita mo, yung mga nagbabike, umiiwas na. Dahil yung motor na ang dumadaan sa kanilang lane. Kaya nga naglagay ng may barrier sa gilid para sa bisikleta lang. Pero nangyayari, motor na dumadaan.
Oo. Okay, brother. Salamat, brother.
Salamat din. Yung tinatawag na kamote rider.